Formal nang binuksan sa probinsya ng Cebu ang makabagong PHIVOLCS Visayas Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami ng D O S T. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Ito ang bagong bukas na state-of-the-art facility information center ng PHIVOLCS na magagamit ng buong probinsya ng Cebu upang makakalap ng wasto at tamang impormasyon sa lindol at tsunami.
So pag merong event, no, our local stations uh, will provide.
Makabago ang kagamitan sa Data Receiving Center gaya ng Tsunami Early Warning System, Seismogram for Seismic Monitoring, Tide Tool at Earthquake and Tsunami Alerting Module. Real-time ang lahat ng impormasyon sa monitoring.
It was designed to provide backup support in case major disruptions in key operations of the PHIVOLCS Data Receiving Center in Quezon City, ensuring the continuity of efforts in our national earthquake and tsunami monitoring operations.
Nagsama-sama ang mga opisyal ng Department of Science and Technology, PHIVOLCS at ng L G U ng Bayan ng San Fernando na lubos ang pasasalamat sa bagong pasilidad. Malaking bagay ito para sa L G U ng Bayan ng San Fernando at sa buong probinsya ng Cebu upang mapalawig ang kaalaman ng mga kababayan at kabataan sa lindol at tsunami.
Dako kay ni tabang sa among mga constituents, and I'm sure this will become one of the education, tourist education center.
This is a good venue for, for the learners, students, and our L D R I M officers, no, to, to further enhance the, the knowledge in ano, uh, disaster officers. They have to be, uh, should we say, armed also.
Napapanahon ang bagong pasilidad ng D O S T PHIVOLCS, lalo na't sunod-sunod ang mga lindol na nangyayari sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nakikipag-ugnayan din ang PHIVOLCS sa Department of Education upang maturuan at mapalawig din ang kaalaman ng mga guro at mag-aaral. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.